Hello guys! So masaya tayo kasi panalo ang Creamline. Ito nga, itong ating Maring Jema Galanza. As in, nasa loob pa lang ng court pagkatapos na manalo nila laban sa Chery Tiggo ay isa-isa niyang nilapitan ang buong Chery Tiggo. Ayan, makikita natin, una niyang nilapitan si Buding Duremdes, nagyakapan sila. At syempre, mahaba-haba yung chikahan nila ni Ponggay Gascon. Just Gaston, o di ba? As in, makikita natin na masayang masaya sila kanina nga eh. Talagang parang magkalaban na magkalaban at magkaaway sila sa loob ng court. Pero ngayon, ayan, makikita natin na lahat sila ay magkakaibigan. Iba talaga si Maring Jema, walang kapaguran. Isa-isa niya talagang nilapitan ang Team Chery Tiggo. Ayan, makikita natin si Eya Laure, ang sweet din nila kasi di ba, barkada ni Deanna Wong itong si Eya Laure. At syempre yung yakapan nila ni Mama P, ni Mylene Paat. Diyan mo makikita na parang bunsong kapatid ni Mylene Paat itong si Jema Galanza. Kaya hangang-hanga ang mga tagahanga ni Jema sa kanya kasi ang bait daw at napaka down to earth din ni Jema tulad ni Alyssa Valdez. O, di ba? As in, isa-isa talaga niyang nilapitan, no? Basta congratulations Creamline at sa Chery Tiggo, ng ganda din ng laban ninyo. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.